Hay.
One, two, three.
I'm still in love with my ex. Sorry sa na flex. Utak ko lang may sabi na pwede na akong mag-next. Di tuloy napanindigan ang kasalukuyan dahil nandoon ang puso sa nakaraan. I'm still in love with my past. Baka siya na yung last. Pasensya na sa present, maling feeling ang na cast. Di naman sinasadya na saktan ng kusa. Minalas lang animo'y merong itim na pusa. Kay hirap sumugal lalo sa nakaraan. Kaso bahala na, gusto ko lang masubukan. Mali bang pumusta ulit sa relasyon Na kakatalo lang? Kaya ba today na trabahuhin ang kakatapos lang? Carry pa ba, Dugtungan ang merong tuldok na? O baka pwede pa na muling mapasakin ka?